Hello! Kamusta po? O, so day twenty po ng kampanya. O, pahinga lang po ako ngayong <laughs> araw. Wala tayong uh, masyadong ikot ngayon. Uh, marami lang mga meetings. Siyempre meron tayong mga kailangan kausapin, yung pong mga tutulong sa atin, yung mga makakasama natin sa mga susunod na linggo sa kampanya, sa pag-ikot. O kaya nakaka-excite po. Pero ngayon po, nandito po ako sa A B P Party List Headquarters sa May Pasay. Okay? Uh, katabi lang po ito ng Senate. At dito sa kanan ko, yung Diwata Pares. <laughs> Okay? So, so magkatabi lang siya doon sa Diwata. So madalas tayo dito nung araw, kaya pamilya tayo dito. O kaya po ako nandito kasi magkakaroon kami ng uh, Vloggers Hub. Okay? Kung saan po magko-collab-collab yung mga vloggers at uh, gagawa kami ng iba't ibang content dito po sa headquarters ng A B P. So abangan nyo po yan. Ngayon po, nandyan po sila, nag, nagva-vlog-vlog po. Uh, pag-uusapan namin lahat ng mga latest issues sa bansa, lahat ng mga uh, exciting na mga balita, dyan kay Usec Claire Castro na yan, sa Team Alyansa na yan, <laughs> sa Team Quiboloy, lahat po yan pag-uusapan po namin. At uh, marami po ang marami ang ano, marami ang uh, mga vloggers na magpupunta dito para po gumawa ng iba't ibang content at uh, bigyan kayo ng mga makabuluhang diskusyon tungkol po sa mga nangyayari po ngayon sa bansa. Kaya shout out po sa A B P Party List. Thank you very much po. Yan, ito mag-hi lang din tayo kay Madam Diwata. Hello, Madam.
Hello! Shout out sa mga viewers natin dyan.
Yan. <laughs> Ayun, na-miss ko si Madam Diwata.
<laughs> Kaya nga, tagal natin din nagkita.
As beautiful as ever.
And then the last time nagkita tayo sa ano, Manila, Manila Hotel.
Oh, sa Comelec nung nag-file, nag-file.
Oo.
Of course, Vendors Party List, yung dala-dala ni Madam Diwata. Thank you very much, Madam.
Yes, of course.
Salamat.
Thank you.
Ayun, so ayun. Ah, uh, ang bait-bait ni Madam Diwata andito at uh, nag- nag-aasikaso sila para doon sa kanilang mga gagawing kampanya. Nagkataon kasi na magkatabi <laughs> yung, yung kanyang pares at itong A B P headquarters. So sa mga hindi nakakaalam, yung A B P Party List, bombero, tungkol po siya sa uh, nire-represent niya yung mga fire volunteers, mga rescue workers, mga firemen natin, mga bombero, para po mapalakas yung pong ating uh, mga bombero. Dahil marami po tayong kakulangan, kulang sila sa gamit, sa benepisyo, sa lahat. So yun po yung tinututukan ng A B P Party List. Okay, so uh, mamaya po pasok po tayo, makita nyo po yung pong mga ibang vloggers po dyan. Actually, nakakwentuhan natin si Diwata kanina. Kaya ipakita ko rin sa inyo mamaya. So ayun, abangan po natin yung mga iba pang mga kaganapan po dito. Okay, kausapin natin mamaya yung mga vloggers na kasama natin. O ito, kasama na natin, nagko-content din.
Ayan, yan, yan, oh.
Yan o, si Vlogger ng Bayan, tsaka si Stephen Lee. An
Yes, magandang magandang araw sa iyo, Senator Mark.
anong masasabi nyo na meron tayong bagong tambayan ng mga vloggers? Uh, kung saan pwede tayong mag-collab, pwede tayong maggawa uh, ng mga content. Anong
Una sa lahat ako reminiscent kasi <laughs> nandito tayo sa lugar kung saan andito rin si Diwata.
Oo, kaya paano pa lakad-lakad na dyan si
Oo.
Diwata Pares Overload.
Diwata?
Ayun, nakakamiss din, no? Nakakamiss din, no?
Oo, nakamiss din. Kumain nga tayo kanina, sana kinunan pala natin.
Oo, di natin nakapag-vlog kanina.
Oo.
Natawag pa tayong vloggers, no? O, pero ano ba yung plano natin gawin dito sa parang Vloggers Hub na dito sa A B P H Q?
Mm, ayan. Ayan, magandang tanong yan, no? Magandang tanong yan, Senador. Ito kasing uh, H Q natin dito sa may Diokno Boulevard nga sa Pasay, eh, magiging tambayan ito nating mga vloggers. Siyempre para dito, eh, aalamin natin ang mga iba't ibang issue tungkol sa ating mga bombero kasi may mga duty rito mga bombero eh. Hindi lang basta-basta tambayan to. Dito makikita natin kung papaano mag-grow ang pamilya ng A B P. Kasi ang mga vloggers na katulad natin, eh, kumbaga tayo ang new breed ng mga tagapaghatid ng balita. So ngayon, ang ibabalita natin, eh, kung bakit nga ba karapat dapat ang A B P party list para sa boto ng ating mga kapwa Pilipino.
Tsaka ang kagandahan dyan, ah, bilang mga social media influencers, mapalawak natin yung kwento, yung mga kwento na talagang bihira natin nadidinig.
Hmm.
Kasi madalas kapag ka may sunog, ah, ang nagiging istorya na lang is yung mga casualties, tapos yung pag-apula ng apoy. Pero yung mga kwento nitong mga buhay na bayana, bayani natin, mga bumbero, ay parang napakaliit ng ah, kanilang ano, yung ah, pagpupuri sa kanila. Pero napakahirap po ng ah, kanilang ginagawa. Kaya napakalaking tulong po, no, sa ating mga kapwa social media influencers na suportahan ang mga advokasya na makakatulong sa ating bayan, lalong-lalo na tuwing emergency. Tawagan ko, Sen Mark, huwag nating sayangin itong panahon na to na bigyan ng pagkakataon, magkaroon ng boses itong mga fire volunteers natin sa Kongreso.
Hmm.
Kasi ilang eleksyon na lumipas, wala tayong nakikita na ganito, na sumusuporta dito sa mga volunteers na ito. Kasi alam mo, bilang volunteer ako, matagal akong volunteer, lalong lingkod bayan, dapat po nating suportahan kasi yung puso ng paglilingkod sa bayan ay talagang hindi po yan matatawaran. Kaya huwag po natin palagpasin ang pagkakataon na to, Sen- Senator Mark.
Okay, thank you very much, guys. Ayan, makita nyo, may mga, mga opisina dito, tas siguro sa mga five volunteers. Kasi yan, kung saan kami magko-collab-collab, ayan. So exciting yan, abangan nyo po yung mga content na lalabas dito sa aming bagong Vloggers Hub, kasama yung A B P Party List. Minsan makikita pa namin dito si Diwata. So shout out po sa inyong lahat. Thank you very much, guys. Bye-bye.